Siyempre, sobrang saya. Sobrang, sobrang saya.
Sulit po ba yung pagpila ng ganong katagal?
Sulit dahil sa freebies. Sulit, sulit, sulit na sulit. Masaya, overwhelming, overwhelming talaga. Wala akong masabi. Ano talaga, super saya. I've been uh, uh, falling in line here for October fifteenth, five a, five P M till now. So, October fifteenth.
October fifteen po, nung kayo po yung first sa line, nung October fifteen po, ilan pa lang kayo noon?
Yes po.
Paano nyo po nalaman na may papila na po sila ng October fifteen?
Uh, way back, uh, nung launch ng iPhone ten, pumipila na rin ako, then iPhone eleven, pumipila na lang ako, pumipila rin ako. So, alam ko na po yung policy nila. Alam ko na po kung paano yung ano. So, basically, may knowledge na ako. October fifteen ng five P M, siguro seven na kami kasi nag, nag-pre-order kami dyan sa Power Mac. So, sunod-sunod na kami. seven na kami pumila.
Ma'am, October fifteen is almost two days na kayo dito sa pila.
Yes.
Paano po yung naging, ano niyo po, um, method niyo sa pagpila? Like, paano kayo nakakaalis, nakakapag-C R? May rules po ba si Power Mac with it?
I- Ang sabi naman ni Power Mac, unofficial yung line until hindi sila magbibigay ng, ng, ano, ng number. So, ang ginagawa namin, para nag-usap-usap na lang kami dito na C R lang ako, kakain lang ako. So, nag-uusap, nasa, ano na, kasamahan mo na pumipila yun na nag-uusap-usap naman kami kung paano.
Ma'am, kailan po nagbigay ng official number yung Power Mac?
Today lang, around mga three P M, mga ganun.
Pero ma'am, kayo dito, as in, nagsis, may upuan na po yun ng October fifteen ng five P M ba yun?
No, no, ah, nag-squat kami. May dala na kaming mat, may dala na kaming food, so tubig, ganyan. So basically, alam na po namin yung gagawin kasi nung, nung una pa, pumipila na talaga ako. This is my third time. Uh, first time is the iPhone X, iPhone eleven, and this one, iPhone sixteen.
Ma'am, noon sa past pila nyo ng two, um, iPhones po, pangilan po kayo noon and parang dinream nyo talaga ba na maging first kayo in the next, um, release?
Uh, ano, Ah, eight nine seven six, gano'n. So yung, yung consistent na number one kasi dito is from Cebu. So baka nag-launch, kasi nag-launch na si Cebu. So basically wala siya dito. Yung taga Cebu kasi five days daw siya nagte-tent dito eh. So yun.
Ma'am, ano naman kamo so far, kamusta yung experience or excited to get your first um uh, on hand ng iPhone?
Siyempre, napaka-excited ko kasi siyempre ako yung una-unang makakahawak ng iPhone sixteen. So, so sobrang excited.
Ma'am, worth it ba yung pila? Kasi ngayon, a few hours away na lang po kayo para makuha ang inyong pinapangarap na iPhone sixteen.
Worth it naman kasi sobra thirty-five thousand is so much naman. So worth it naman yung pila sa akin.
Ma'am, ano po bang yung benefits para maging pag ikaw yung number one sa pila?
Excited ako. Siyempre, achievement mo yun sa sarili mo. Ikaw yung unang-unang nakakahawak ng iPhone, iPhone sixteen dito sa Pilipinas. So anyway, simultaneous naman yan. So proud ako, excited, sobrang excited talaga. Dream ko naman talaga na makapasok ng one to fifty, pero yung number one, hindi ko siya ina-expect kasi ina-expect ko na naman yung taga Cebu.
So, ma'am, planado niyo to days before pa lang.
Yes, alam ko na kasi yung kung paano eh. Pagka pumila ka ng seventeen kasi ng madaling araw, wala ka nang aabutan, nasa dulo ka na. So, meron nga, nasabi nga yung kasamahan ko eh. Ano siya, Sabado pa siya pumipila dito. Unfortunately, uh, pinapaalis siya kasi wala pa talagang official queuing. Nung nag-pre-order ako ng fifteen, uh, naka, uh, ang napagtanungan ko yung guard. So, inassist ako ng guard. Tinanong na dun sa manager kung pwede na. So, nag, nag-queue naman si manager na meron na silang permit. So, kaya ako yung unang-unang naka, ano, ano lang talaga, swerte lang talaga.
Ma'am,
<laughs> User po talaga, almost lahat ng gadgets ko po is iPhone. Ah, uh, po, uh, iPhone from Apple products. So, almost.